So mga ka-hunter, mga idol, for today videos, gagawa ko ng video mga ka-hunter para sa mga nagre-request sa akin mga ka-hunter na paano daw ba magpaamo ng labuyo. So samahan niyo ako mga ka-hunter. Papansin niyo yung mga labuyo ko dito nakatali. Ito mga ka-hunter, hindi ko mga nahahawakan kasi itong mga labuyo ko na ito mga idol. Hindi talaga ako nakapag-focus dahil pag ano, may ginagawa din kasi ako mga idol. So, pero ayan sila, hindi na sobrang mga maiilap yan mga idol, yung mga labuyo ko na yan. Ang tamang pagpapaamo kasi dapat ng mga labuyo mga idol, kung gusto nyo gawin pangate, kunwari, meron kayong 5 labuyo mga idol, magpo-focus kayo sa isa o dalawa lang doon na gusto nyo maging pangate mga idol. Kasi kung pagsasabay-sabay nyo mga idol, mahihirapan kayo. So, syempre dapat lagi nyo hawakan yung inyong mga labuyo na gusto nyo gawin pangate mga idol. Umaga, pagpapakainin ninyo. Sa hapon, pagpapakainin nyo uli, hawakan nyo uli mga idol. Ganun lang. Saka itatali nyo mga idol kung saan madalas na dumadaan yung mga tao. Yung lagi sila nakakita ng tao mga idol. Base kasi sa experience ko. Base kasi sa experience ko mga ka-hunter, eh kapag ang labuyo, tinali ninyo sa malayo sa nadadaanan ng mga tao kung saan hindi sila talaga nakakita madalas. Ano sila mga idol? Mailap. Aamo sila, bahagya. Pero hindi talaga siya yung sabihin nating malalapitan mo ng maayos mga idol. Tingnan niyo mga idol ha. Itong isa na to medyo matagal-tagal na sa akin to. Kaso pila ito mga ka-hunter. Subukan nyo mga ka-hunter. Subukan, ayan mga idol oh. Ayan oh. Yan. Pag kahit ano yung siya mga idol, nalapit at nakain na yan. Mga ka-hunter. So medyo maamo na yan ka-hunter. Kaso nga lang, hindi kasi ako nakapag-focus sa kanila mga idol na yung hinahawakan ko talaga sila lagi. Hindi ganun mga idol. So dahil nga may ginagawa din ako, busy din ako, hindi ko sila napagpopokusan talaga mga idol. So katulad yan, pag umaga, ganyan ang ginagawa ko. Papakainin ko sila, hagisan ko lang mga ganyan idol. Yan. Tingnan nyo. Pero kung gusto niyo talaga mga idol, gawin pangati yung mga alaga ninyo, eh hawakan ninyo. Hawakan talaga ninyo mga idol. Hindi yung katulad na ginagawa kong ganito. So ayan, ganyan mga idol oh. Nahagisan ko lang yan sila para kumain. Kasi wala pa akong time mga idol para ano yun sila eh. Yung hawak-hawakan ko sila lagi. So ayan ginagawa ko ng mga idol kapag umaga, ganyan, hagisan ko sila.
So hindi naman sila nalipad na ng ano. So ito mga idol, ito medyo matagal-tagal na sa akin itong mga ka-hunter. Itong isa na to. Yan. Ito yung pinakamaliit kong labuyo na nahuli sa lahat mga idol. So ayan. Kasi kaya ganyan sila. Yung medyo may kailapan pa talaga mga idol dahil hindi ko nga sila nahahawakan talaga. So pero mamaya papakita ko sa inyo ang tamang paghawak mga idol kung gusto nyo gawin pangati yung at mapabilis ang pag-amo nila mga ka-hunter. Papakita ko na sa inyo mga ka-hunter kung paano magpa-amo ng alaga kong labuyo. Ito. Ang gamit natin mga idol, ito si Tupac. Lagay nyo sa kamay nyo. Ganto. Kunwari si Tupac mga idol is mailap pa talaga to ha. So ganto mga idol. Dahan-dahan lang kayo lalapit sa labuyo mga idol. At ganito ang tamang paghawak mga ka-hunter. So, gutom yan mga ka-hunter. Tingnan nyo. Yung gagawin mga ka-hunter, pakainin nyo sa kamay katulad nito. Siyempre mga idol, kapag mga bago pa yan, medyo hindi pa ganito yan, mailap-ilap pa yan. Pero kakain yan mga ka-hunter sa kamay nyo. Lalo na kapag gutom sila. So ganyan ang ginagawa ko mga ka-hunter. Sa kamay nyo papakainin. So ayan. Kumakain na siya mga ka-hunter, di ba? So pwede nyo siyang hawak-hawakan sa dibdib o kaya sa likod. Para dandahan lang mga idol. Kasi sila mga ka-hunter napaka-sensitive. Ayaw nila nang nagugulat. So, ayun ang first step mga ka-hunter. Papakainin nyo sa kamay ang inyong mga alagang labuyo. Yung mga ginagawa nyo mga pangati mga ka-hunter. So, pangalawang tip mga ka-hunter, para ang inyong gagawin pangating labuyo ay mabilis nyo mapaamo. Dapat ka-hunter, yung tali niya, maiksi lang. Huwag nyo hahabaan mga idol yung tali. So, ayan ka-hunter ha, huwag nyo hahabaan yung tali. Laging tatandaan yan mga idol. Para hindi siya makalipad, lipad ng lipad. Kasi dagdag stress sa kanila yun mga ka-hunter. Paglalapitan niya, sigurado lilipad yan, ilalayo yan. So hindi sa inyo magpapahawak yan mga ka-hunter. Sigurado yun. So, iksiyan niyo ang tali. Ayun mga idol. Ang paglapit niyo mga ka-hunter, ganito. Dahan-dahan lang ha. So, ganito. Kaya niyo ako. Pakiramdaman niyo mga ka-hunter kung gagalaw sila, lilipad sila o pwede niyo na bang hawakan.
So ganyan mga idol, dahan-dahan lang ang paghawak. So ako kasi mga ka-hunter, kapag ganito, kasi maiksi lang ang tali niya, hindi mo na kailangan hihilahin yung tali niya mga idol kasi maiksi naman. So gagawin niyo mga idol, ang hawak ninyo sa dibdib, dahan-dahan lang. Ako kasi ka-hunter, sa dibdib ko hinahawakan. Kasi kapag dito nyo hinawakan niya sa ilalim ka-hunter, nakatalikod sila, eh papalag ng papalag yan mga idol, lilipad na lilipad yan. Lalo na mailap pa sila. So ito kasi ka-hunter, si Tupac, pangati na natin to, maamo na to mga idol. Hindi na siya sobrang ilap. May ilap pa rin ka-hunter kasi nga, labuyo nga siya mga idol. So ganun mga idol. Tapos hihimasin nyo ka-hunter, hawakan nyo lang sa himas-himasin nyo ganyan. Sa dibdib. Hawakan nyo mga idol. So siguro mga ka-hunter, bawat kuwari sa umaga, pwede nyo siyang hawak-hawakan ng mga 5 to 10 minutes. Pwede na yun mga idol. Tapos sa hapon, ganun din. Same lang ka-hunter, ganun lang. Hanggat maaari, subukan ninyo pakainin sila sa kamay mga idol. Ayun mga idol. Katulad ng sinabi ko kanina mga idol, si Tupac, maamo na kasi ito mga idol, kaya siya pinaka ginawa natin pang sample ka hunter. So, punta tayo dun mga idol kung saan yung mga may ilap pa na labuyo na mga nahuli ko. At bibigyan ko kayo ng sample doon kung papaano naman sila hawakan. Kasi sila talaga mga idol, may kailapan pa talaga yung mga yun mga idol. At lilipad yun sigurado. So ito mga ka-hunter, meron ako dito ka-hunter na may isa akong labuyo dito na may sipon ngayon mga ka-hunter. So sa susunod naman mga ka-hunter, ayun ang gagawin kong vlog kung papaano naman papagamutin. Paano gamutin yung may sipon na labuyo. So yan mga ka-hunter, kukuha tayo dito ng isa. At panoorin nyo mga ka-hunter kung paano ang paghawak ko sa mga maiilap na labuyo. Ito gagawin nyo ka-hunter kapag ganyan, nakatali siya, mahaba ang tali, at mailap. So yung mga bago nyong nahuli mga idol na labuyo, ganito sila sigurado, kailap. Tiyagaan lang ito mga idol, araw-araw nyo lang gawin to at mapapaamo nyo din sila. So dandahan lang talaga mga ka-hunter. Yung dapat mapagpasensya tayo dito mga idol. So ako si ka-hunter, ganito ginagawa ko, hindi ko sila binibigla, dandahan lang. Ito ka-hunter, dito nyo hihilahin yung tali mga idol kapag mahaba yung tali nila. Hihilahin nyo lang ng dahan-dahan mga idol hanggang lumapit sa inyo.
So hayaan nyo na sila lumipad na lumipad mga idol. Pag lagi nyo ginagawa to, aamo din niya sila. At masasanay sila mga ka-hunter. So ayan mga idol, tumigil na siya sa paglipad at nahawakan ko ng mga ka-hunter. Walang edit ang mga ka-hunter ha, dire-diretso itong video ko na to. Baka sabihin nyo, ini-edit ko lang. So ito mga idol, ngayon hawakan nyo na mga ka-hunter, ganito. Kasi sigurado naman lilipad at lilipad yan mga idol kapag bago pa lang sa inyo yan. So ito, hawakan nyo ganito mga idol, dahan-dahan lang. Ayaw kasi nila na nagugulat mga ka-hunter at nasasaktan. Dapat itali nyo talaga sila mga idol kung saan yung laging dinadaanan ng tao at nakakakita sila ng tao. Kasi kapag hindi nyo talaga ka-hunter tinali ito sa mga kung saan may laging may tao mga ka-hunter, kuwari tinali nyo ito sa likod ng bahay nyo, madalang naman kayo pumunta doon or nakakita sila ng tao, sigurado ako ka-hunter matatagalan bago mapaamo. Taon aabutin. Ayan ka-hunter, oh. Ganyan lang ka-hunter. Hawakan nyo lang. Dahan-dahan lang mga idol. Himasin nyo lang. Parang asawa lang natin yan mga ka-hunter. Kailangan minsan pag nagagalit sila, hinihimas din para bumait. <laughs>
Daddy!
Siyempre joke mga ka-hunter, baka magalit si miss. Yung anak ko ka-hunter, oh, napakakulit.
Daddy! Daddy!
Yes.
Daddy!
Yes? What do you want?
I want ice cream.
Later, buy si daddy ng ice cream. Later, ha? Oh. So, ito naman ka-hunter, susubukan natin hawakan to. Ganon din ka-hunter, dahan-dahan lang din. Sigurado naman, lilipad yan eh. Pero hanggang huli niya ka-hunter, mahawakan na natin ng maayos yan. So, panoorin niyo mga idol ha. Basta lagi niyo tatandaan yung sinasabi ko ka-hunter ha. Dahan-dahan lang. Tapos, katulad nito, mahaba ang tali. Hawakan natin dahan-dahan yung tali. Pagkatapos natin hawakan, siyempre lilipad yan mga idol. Dahan-dahan natin hawakan yung dibdib nila. Kasi ako ka-hunter, sa dibdib ako mahawak lagi eh. At saka pag nagpumigla sila mga ka-hunter, hayaan nyo lang. Huwag nyo silang yung hahawak sila, didiinan ninyo mga idol, yung paghawak. Ayaw nila yung ganong ka-hunter. Ayaw na ayaw nila yon. Yung nasasaktan sila, hinihigpitan ng hawak sa kanila. Ayaw nila yung mga idol. Tapos, yung lagi ko sinasabi mga ka-hunter, itali ninyo kung saan lagi sila nakakakita ng tao.
Ganito ka-hunter, ha, tignan nyo, dandahan lang. At saka paside ako ka-hunter kasi, paside lang lagi ako lumapit sa labuyo. Paside mga ganito ka-hunter. Ganyan lang ako ka-hunter. Hintayin ko muna ka-hunter yan kasi medyo na kinakabahan pa yan eh. Isipin nyo lang ka-hunter, bago nyo kakilalang babae, nanliligaw kayo. Siyempre ang gagawin nyo ka-hunter, dahan-dahan lang muna yan. Huwag nyo bibiglain mga ka-hunter. Kasi matatakot yan sila ka-hunter kapag binigla ninyo. So parang ganun lang yung ka-hunter, kapag nanliligaw tayo ng babae. So dahan-dahan lang mga idol. Tansyahin natin sila. Huwag natin takutin kasi hindi tayo sasagutin yan mga idol. Parang ganun din sa labuyo mga idol. So yan, okay na. Hawakan pa natin sa tali ah, dahan-dahan. Para nga pala sa mga nagre-request na ito mga idol, mga ka-hunter, ito na yon. Kung paano magpaamo ng labuyo, nagagawin pangate. So ayun mga idol, dahil dinandaan natin. So hindi siya masyado natakot ka-hunter kasi hindi natin siya pinupwersa, di ba? Saka natin hahawakan ng ganito mga idol. Dahan-dahan lang din. Lalo na kung naglulugon yung ating mga alaga mga ka-hunter. Ganito. Hanggat maaari nga ka-hunter, kapag naglulugon yung ating mga alaga, huwag natin nahahawakan kasi masakit ang katawan nila noon mga idol. So pag ilalapag natin mga idol, ganun din, dahan-dahan lang din. Huwag tayong gagalaw ng mabilis kasi ayaw na ayaw nila yun. Magugulat sila mga idol. So ayun mga ka-hunter, sana may natutunan kayo sa video na ginawa ko. So maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta sa aking channel mga ka-hunter. So hanggang sa susunod mga idol, ingat tayo lahat.